Sa biglang tingin, parang mga balahibo o barbas ng pusa. Alam nyo ba ang isang halamang kilala sa mahaba at mapuputing hibla na parang bigote ng pusa at ito'y tinatawag na balbas pusa o cat whiskers? At hindi lang ito pang dekorasyon dahil ito'y pinaka-epektibong halaman gamot para sa kidney at urinary health. Ang benepisyo ng balbas pusa, pangpaihi at panglinis ng kidney. Natural ito na diuretic, ibig sabihin nakakatulong ito sa pagpapalabas ng sobrang tubig at asin sa katawan. Kapakipakinabang para sa nagbabarang ihi, mabigat na pakiramdam sa biwang, may UTI, urinary tract infection o kidney inflammation, pangtanggal ng toxin ng katawan dahil pinapabilis ang paglabas ng ihi sa mas mabilis ding paglabas ng mga uric acid at toxins, at ito'y malaking tulong para sa mga pamamaga ng gout, pangkontrol sa high blood pressure, sa paglabas ng excess fluids, nababawasan ang pressure sa dugo, kaya magandang herbal support para sa mga hypertension, anti-inflammatory at antioxidants. Pinahuhupa nito ang pamamaga ng katawan, magbibigay protection laban sa free radicals, kaya magandang support para sa immune system. Nakakatulong ito sa pagmamanas kung namamaga ang paa, kamay dahil sa naipong tubig, malaking tulong ang balbas pusa. Paano gagamitin? Isang dakot na dahon, pakuluan ng 3 baso na tubig hanggang isang baso na lang ang matira. Inumin warm, 1 hanggang 2 beses sa isang araw. Paalaala o reminders, natural man ito, pero kung buntis, nagme-maintenance o may severe kidney disease, kumonsulta muna sa health professional. Paalala, hindi ito instant miracle cure. Pero bilang herbal supports, malaking maitutulong nito sa kidney, ihi at overall. Ibahagi mo mga ka-followers para sa karagdagang impormasyon. Magkomento sa baba ano ang magandang resulta sa iyong paggamit. Salamat po!